Alam niyo, sa totoo, di ko na banggitin kung aling barangay, ano, pero may isang natalong kapitan nung Undas, di nakaset up na tayo, di ba? Kung ano yung galing sa city, kung ilan yung tao galing sa atin, ilan yung galing sa barangay, ilan yung tanod na ipapadala nila. May isang barangay, iniwan tayo sa ere. Ano, natalo ang kapitan, di na nagpadala ng tanod sa sementeryo. Yun yung nakatawa ko sa kanya. Siguro ito yung pinakamaayos at pinakamalinis na eleksyon na nangyari sa lungsod ng Pasig sa barangay level. Lalo na yung mga may first hand, yung mga experience, alam po ninyo na totoo yan. So ang sabi nila, as soon as possible, hindi na December 1, pero upon proclamation, 3 weeks ang binibigay sa mga kapitan-elect para ayusin yung transition. Naging maayos, mapayapa, pareho ang Undas, pati ang BSKE po natin. Ano, yung sa resulta naman ng eleksyon, hindi na ako magkokomento sa isa-isa na resulta, ano, sa 30 barangays natin. Pero masaya po ako dahil naging maayos, naging smooth, naging mapayapa. Tayo naman sa LGU, sa city government, naging parehas tayo sa lahat. At ang maganda po, ano man anong barangay man kayo galing, kung masaya man kayo sa resulta o hindi, hindi po yun yung punto. Ang punto po natin, at masaya po tayo dahil siguro ito yung pinakamaayos at pinakamalinis na eleksyon na nangyari sa lungsod ng Pasig sa barangay level. Lalo na yung mga may first hand, yung mga experience, alam po ninyo na totoo yan. Siyempre, alam niyo naman sa Pilipinas, sabi nga nila, di ba, may kasabihan, walang natatalo, nadadaya <laughs> lang. May mga alegasyon ng konti, pero kahit yung alegasyon, napakakonti po ngayon kumpara sa previous election. So, yan ang isa sa barometer o gauge natin, ano, na talagang maayos po ngayon at malinis ang naging halalan. Again, nag-monitor tayo, kasama natin ang COMELEC, at kailangan ko rin pasalamatan ng DILG po natin. Si Ma'am Vita at ang kanyang team. Ma'am Vita, <laughs> kaya nagtatago. <laughs> Ma'am Vita at ang kanyang team, siyempre ang COMELEC, naging sa mga teachers natin, pasalamatan natin mga teachers natin, alam ko may allowance din sila, ano, pero mas malaking sakripisyo yun kaysa benepisyo. Sila yung inaaway, sila yung, siyempre, pagka alas 3, alas 4 na ng umaga, di mo maiwasan, magkakamali ka din eh. <laughs> Ganun talaga. Lalo pag alas 10 na ng umaga, di ba, tinatapos mo na, naka 24 hours ka na mahigit na nagising. Talaga, pero sila yung nagawa nila ng maayos yung trabaho nila. Pati yung mga principals natin, buong DepEd natin, yung SDO, nandyan lang din sila nung hanggang natapos yung mga proklamasyon at hanggang sinuli mga paraphernalia dito sa tanghalan, talagang nandun sila. Pero sa ating DILG, Ma'am Vita, nasan ka? Ayan na naman, nagtatago ng tago, Ma'am Vita. <laughs> Maraming salamat, Ma'am Vita, sa buong team po ninyo.
Hindi lang sa nangyari nitong nakaraang linggo, kundi pati sa tulong dito sa transition natin. Ngayon transition, medyo naiba, ano? Nung una akala natin ng start ng term ay December 1. Pero meron utos galing sa nasyonal na pamahalaan, sabi nila, ano din, align daw yan sa desisyon ng Supreme Court na as soon as possible yung assumption of office. Ngayon, sabi naman ni SILG, ang ating SILG, si Sec Benhur, talagang ano rin yan eh, sanay na sanay sa LGU yan, kaya alam na alam niya kung ano ang dapat at practical din na tao. Sabi niya, hindi naman pwedeng biglaan. Nari bukas magpapalit ng kapel, hindi naman pwede yun, no? So ang sabi nila, as soon as possible, hindi na December 1, pero upon proclamation, 3 weeks ang binibigay sa mga kapitan-elect para ayusin yung transition. At kaya medyo gahol tayo sa oras, nakasuporta tayo sa mga barangay na magta-transition. Yung mga same pa rin yung nanalo, edi dire-diretso lang sila. Pero yung mga magta-transition ay nakaalalay lang tayo kasama ng DILG mula sa barangay newly elected officials na seminar o training hanggang sa pag-iimbentaryo nila. Tutulong lang tayo, no, hanggang sa panunumpa nila at kung ano man ang mga pangailangan nila para maging maayos yung transition natin. Sa pangunguna yan ni Ma'am Vita, hindi na nagtago si Ma'am Vita, sa pangunguna <laughs> ni Ma'am Vita at ng kanyang team. Basta kung anong kailangan sa amin, tutulong po kami. Siguraduhin lang natin na maging maayos yung transition. Dito rin makikita yung mga outgoing. Alam mo, sa totoo, di ko na banggitin kung aling barangay, ano? Pero may isang natalong kapitan nung Undas, di nakaset up na tayo, di ba? Kung ano yung galing sa city, kung ilan yung tao galing sa atin, ilan yung galing sa barangay, ilan yung tanod na ipapadala nila. May isang barangay, iniwan tayo sa ere. Ano, natalo ang kapitan, di na nagpadala ng tanod sa sementeryo. Yun yung nakatawa ko sa kanya. Eh, makikita mo yung karo. Siguro hindi nagkamali yung mga taga ron. Napalitan na siya. <laughs> Yun lang siguro masasabi natin. Ano? Pero again, di na, iso-show cause order ko pa sana. Kaso, anyway, natalo na naman. Eh, 2 linggo na lang siya, hayaan na natin. <laughs> Tulungan na lang natin yung incoming. At nananawagan po tayo sa lahat ng mga outgoing, whether nag-expire yung term o natalo sa eleksyon, na gawin maayos yung transition. At sa tulong ng ating DILG at ng lokal na pamahalaan, ng BAO, ng CRYO, at lahat po ng offices and persons involved, ay umaasa tayo na magiging maayos naman po ang lahat.